Hello mga buddies, welcome back again sa channel natin. This is Nas d Explorer and for today's video, ayun, muntikan kaming maaksidente kahapon. Sobrang kaba ng naramdaman namin matapos namin marinig ang malakas na bangga ng motorsiklo sa harapan ng bus na ito na nakikita ninyo. Ayan, nakahiga na nga yung angkas ng motorsiklo at tulala naman yung driver ng Honda Beat ata to. Base sa obserbasyon ko, walang fault ang bus driver sa nangyari. Kasi mabagal at maayos ang pagpapatakbo nito sa bus. Nakakalungkot lang nangyari dahil hindi talaga bumabangon yung angkas ng motorsiklo. Dahil sa mukhang nagtamo ito ng injury sa lakas ng impact ng pagtama nila sa bus. Munting paalala pero sobrang importante lang mga buddies at sa mga kapwa ko motorista, no. Lalo na sa rider na to nasa harapan namin na nagkat sa U-turn intersection. Sobrang delikado po niyan boss, no. At sa nangyari kanina sa nabundol ng bus na motorsiklo, Diyos ko naman, wag na wag po kayong magkakat ng linya lalo na sa U-turn intersection. Yun lang, maraming salamat, mag-ingat kayo. Peace out.
Tayo laging sinasabi sa inyo,